Wow, grabe ang ganda ng dibdib nitong si Ale. Tingnan mo nga ang sarili mo. Panasan mo yung laway mo. Ha ha ha.
Mga lalaki talaga, tindera lang ng karne, ganyan na kung makatingin. Ale, magkano po itong tadyang? 23, 23 po ang isang kilo. Diyos ko, Ale, hindi po biro yung dibdib ninyo. Ah, paano nyo po yan inaalagaan at ganyan kaganda?
Ito lang ang ginagamit ko araw-araw. Sinong lalaki ba ang hindi mahilig sa malaking dibdib? Kaya 99% ng mga kababaihan ay dapat panoorin ang buong video na ito. Huwag gamitin tuwing gabi, baka masyadong malakas ang epekto. Ito ang produktong sobrang viral ngayon online. Noong una, akala ko peke, totoo pala. Habang ginagamit, lalong lumalaki ang dibdib. Nagsisimula na akong magsisi. Nagsisisi ako na hindi ko ito ginamit ng mas maaga. Napakabuti, mura at madaling gamitin. Gustong-gusto ko talaga ito. Astig, tingnan niyo ang dibdib ko pagkatapos ng 7 araw. Talagang malaki ang pinagbago. Kapag lumalabas ako, hindi maalis ang tingin sa akin ng mga tao. Bakit lalo kang gumaganda ngayon? Pinakamatagal ang 2 buwan. Pinakamabilis ay 1 buwan. Kailangan pa bang mag-ehersisyo? Hindi na kailangan. Para lumaki ang dibdib, kailangang ma-stimulate ang mga fat tissue. Para sa mga kabataang babae, idikit ito isang beses kada 2 araw. Para sa mga nanay, idikit ito isang beses araw-araw. Kahit 20 o 50 ka na, pwede mo itong gamitin. Ngayong araw, mayroon kaming 50% na diskwento. Huwag palampasin.